Diwata, pwede magtanong? Hindi daw sa'yo yung sa ano? Sa Quezon City branch?
Walang ibang may-ari nung kundi si Diwata. Kaya Diwata Pares, ipaus ako.
Oo, ayan. Sa kanya nga daw ang Quezon. Ayan mga kaibigan, yung Haier na refrigerator ni Diwata ay dito pala niya nilagay. Ayan o. Ayan, kay Diwata talaga ito kasi yung refrigerator niya, dinala niya na dito. Ayan o. Ayan yung patunay, yung refrigerator niyang Haier andito. So, hindi totoo na hindi sa kanya tong branch na to. Talagang sa kanya to.
At ayan, bongga, Diwata ay in-invite ng F C, ng may-ari ng F C Home Channel at doon nakilala niya ang mga may-ari ng mga brand ng appliances. O, diba? Bongga. At saka yung Haier niya. At ayon nga sa Home F C Home Appliances ay meron silang one hundred seven branch.
Ayan. Sabaw, kanin, condiments. Ito yung condiments ni Diwata. Yellow. Ay, sorry. Ano ba yan? Yan. Ayan, so, ganun no, yung ganun din dito sa Pas, katulad din sa Pasay, paputol-putol yung pila, no? At sa gabi yung mahaba ang pila. Doon yung soft drinks. Hmm. Madam. Madam.
Yung ano, juice. Ay, juice, yung sauce.
Kum-, kumusta ang pila dito sa gabi? Mahaba din, katulad sa Pasay.
Hindi ko po sure kasi ano, pang umaga po kami.
Ay, umaga ka.
Only rice. Tsaka yung sabaw.
So, ayan, kasi pang umaga si Madam.
Apply ka ba?
Interview ng mga vlogger.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Sisikat to si Madam dito.
Hi po, support Diwata Pares Overload. Masarap.
Ah. Ano masasabi mo, Madam, di sa nagsasabing hindi daw to sa kanya?
Hayaan nyo lang po yung mga sinasabi nila.
Ah, important.
Yung mga ganun lang.
Kasi yung ref nga, oh, nilagay ni Diwata sa kanya yan, di ba? Oo, hayaan lang, no?
Tsaka ano po, hindi totoo na masungit siya.
Oo, mabait.
Mabait.
Oo. Tsaka ano lang yun, depende lang, baka may problema siyang panahon na yun, di ba? Yung may, doon kasi <laughs> nag-umpisa.
Opo, siguro. Pero, pero, basta ngayon po, wala kami masasabi sa amo namin. Bait.
Oo, mabait. <laughs> Ayan, si Madam na nagpatunay na mabait yung boss nila.
Kunyari, kung sisitayin man kami, ah, ayusin mo yan doon, ganun lang.
Ah, hindi nagsusungit.
Walang ano. Kaya nga, hindi masungit.
Mm.
Hindi totoo yun.
Oh, ganun lang yan siya eh.
Kala ko rin dati.
Mm.
Pero yung, yung nakapasok na ako, ay mabait naman pala. Baka pagod lang. Kami nga napapagod eh, ilang oras lang.
Oo.
Siya pa kaya na ano, di ba?
Oo, twenty-four oras siya, di ba?
Oo. Totoo. Baka pagod lang.
Oo. Ayan. So, parang ganun din sa Pasay, no? Ang dami din tao. Sadyain to eh.
Buti dito may ano siya.
O yan, ang lamig dyan eh, no?
May maganda dito.
Oo. Ang lamig na pwesto dyan, oh.
May bubong siya.
Oo. Yan, sige, thank you, madam, ha. Mag-ikot muna ako.
Okay po. Okay po.
Yan, pag dito ka nakapwesto or umupo, ang lamig ka, kaibigan, dyan. Dyan.
May, may nilagay mo yelo dyan sa ano? Uy, nilagay mo yelo sa baba.
Well ventilated na siya, no? Tapos open air pa. So, wala kang mararamdaman na init dyan. Pag dyan ka kumain.
Hmm, dalawa lang.
City branch, sinagot na ni Madam Diwata. Pao si Madam Diwata kasi nag-live siya sa TikTok kasama si James Alfante kahagabi.
Maganda rin malinis. Saka may C C T V ako doon.
Ang linis na doon. Punta ako doon eh.
Kahit dito ako nakikita ko.
Ah? Andyan sa cellphone mo?
Monitor, no?
Ang galing. Wow. <laughs> Monitor niya sa Quezon City branch. Ang galing, ikaw na sa Diwata. Nasa cellphone niya ang C C T V, so talagang patunay na siya ang may-ari.
Parating na yung electric fan ko, dalawa malalaki para mo lang langaw.
Oo.
Hindi dyan. Magkano ulit sa dyan, sa isa dito pag bumili para mo lang langaw.
Para malipong ang langaw ba?
Oo.
<laughs>
<clears throat> Natawagan ko na nasaan na.
Ah. Ayan, so bibili ng dalawang malalaking
Ito yung customer ko kasi bumili para maunit. Kala yung wala, di ba? Ito na ayos ka.
Ayan, bibili ng dalawang ano.
Tawagan ko na.
Paos si Madam Diwata dahil ano siya, nag-live sa TikTok kasama si James Alfante. At yung cell, yung C C T V footage niya ay nasa cellphone niya, yung C C T V viewing ng kanyang Kes, Diwata Pares, Quezon City branch. Pinakita niya sa'yo? Pinakita ni Madam Diwata. <laughs> Kwento siya.
Siyempre, minsan nanonood siya sa akin.
Oo.
Kanina kami nagchikahan eh, tagal na panahon.
Oo. Yan, paos si Madam Diwata dahil sa live. Ang daming nanood sa live TikTok ng James Alfante. Na tayo mga kaibigan. Inasal muna tayo ngayon, inasal. Ayan yung best part, no, yung pag ano ni Sir. Ay. Ayan na si Madam Diwata, nakita na natin. Ayan. Umalis si Madam Diwata. two oh six. Morning, Madam Diwata. Busy si Madam Diwata. Kaya kakain muna tayo, mamaya na natin tanungin sa mga intriga. Umalis na. May inutos siya. No, inutos sa'yo ni Diwata. Ah, patambakan. Busy siya. Patambakan daw to. Ayan. Na tayo mga kaibigan. Inasal muna tayo ngayon, inasal. Ayan yung best part, no, yung pag ano ni Sir. Ay.
Ayan na si Madam Diwata, nakita na natin. Ayan. Umalis si Madam Diwata. two oh six. Morning, Madam Diwata. Busy si Madam Diwata. Kaya kakain muna tayo, mamaya na natin tanungin sa mga intriga. Umalis na. May inutos siya. Ano inutos sa'yo ni Diwata? Ah, patambakan. Busy siya. Patambakan daw to. Ayan. So ayan mga kaibigan, tingnan nyo, ang ganda na ng pwesto ng lagayan ng tubig. Ah.
Mga pala, di yung sila ano. Ito talaga. Hindi. Kasi sa pwesto namin, meron sa mga water jets dyan, meron sa disposable cups. So, hindi lang siya ano, hindi lang siya.